Version siya ng mango sticky rice natin sa Thailand. So, tikman natin. Ito yung lechon baka nila, guys. Malambot, tapos very creamy. Yung itong pindang damulag, I'm so sorry. <laughs> Sa akin lang siguro, pero it's ano, definitely ano, and I wouldn't try it again. Hi guys, Herald Panganiban here and welcome back to my channel. So we're here at Binalot right now. Ayan, sa likod ko. And actually, ang reason kaya nagpunta kami dito is because may bago daw silang in-offer right now, which is yung breakfast buffet nila. Is 499 pesos. And I know, medyo steep yung price, 499. But let's give it a chance. Tingnan muna natin kung sulit nga ba yung 499 for their breakfast buffet. So tara, game na!
Okay guys, so kakapasok lang namin. Tapos yung price ng buffet nila is 499 pesos. And I got my first plate already. So I got mechado baka, this one. Mechado baka. Syempre longganisa. I got, may danggit din sila guys, danggit. This one is, <laughs> ano kasi to? Paksiw. Paksiw bangus. Tapos, may tidtad sila, Kapampangan. Tidtad. Tapos egg. So this is my first plate. So tingnan natin. Okay, so first off, ito, tinikman ko na lahat guys. Yung danggit nila, okay naman, pero medyo hindi na siya malutong. I think siguro dahil naka-expose na siya sa hangin. This one, yung kanilang paksiw, masarap. Hindi siya masyadong, ang tawag dun, maasim. Pero boneless siya. So, goods na goods. Ito para sa akin yung masarap, yung mechadong baka nila guys. Malambot, tapos very creamy. As in, melts in your mouth talaga yung mechado nila. Goods na goods. Also, runner-up sa akin dito. Itong tidtad nila, masarap na masarap. So, among doon sa kinuha ko, pinakamasarap would be tidtad, yung mechado, at saka yung kanilang paksiw. Ito hindi ko siya masyadong nagustuhan unfortunately kasi medyo hindi na siya malutong. So, yeah. Kain muna ako tapos let's get another plate. Okay guys, I got my second plate. Yung second plate ko ito. So, I got longganisa. This one is French toast. May puto sila. Kanina nagtidtad ako pero <laughs> hindi na ako nakakuha ng puto. But this one's puto. Lagat, puso. Tocino. And then, they also have lumpiang Shanghai. I think ubod ata ito. Lumpiang ubod. Tapos tuyo. So, let's try. Okay, I also got sopas. So, sopas. Guys, meron din pala silang ano, baterol. So, let's try.
Okay, so verdict time. Yung lumpiang gulay nila sobrang sarap. <laughs> Nagustuhan ko siya, hindi naman ako kumakain ng ganun, pero masarap. Tapos yung, teka, yung tocino, okay lang din. Not too sweet. Kaya okay na okay yung tocino nila. Yung lagat puso, sorry pero hindi ko talaga siya gusto kasi hindi talaga ako mahilig sa ganito. Pero sakto lang, okay lang din. If you've watched my previous vlog, no, dun sa isang kinainan ko, hindi ko talaga siya trip. Pero okay naman din. Yung puto nila masarap. I don't know if they're the one na gumagawa nito, pero masarap siya. Tapos, French toast, okay lang naman din. Ang pinakang nagustuhan ko dun sa second plate ko, I would say, yung lumpiang gulay talaga. Masarap. Ay, ito pala guys, masarap din. Yung kanilang sopas. Sarap. Mainit, very comforting. Masarap. Ano pa ba? Yeah, the usual tuyo. Okay naman din. Pero yun nga, revelation sa akin, yung lumpiang gulay nila masarap. So, i-try nyo pag nagpunta kayo dito. So, let's get another plate. Okay guys, so ubos. So, let's get our third plate. Okay guys, this is my third plate already. Ito siya. So, I got ensaladang pako. Ayan. So, healthy-healthyhan muna tayo. Tortang talong. This one. Pindang damulag. <laughs> Hindi ko sure kung makakain ko ito, pero tatry na rin natin. Tapos the usual na ham. Tapos yung hotdog. Dito ako excited sa ensaladang pako. So, try natin. Okay guys, so verdict time. Yung tortang talong, nothing special, pero masarap. Okay naman.
Etong pindang damulag, I'm sorry, <laughs> pero hindi ko siya gusto. Hindi ko siya gusto. Hindi ko ma-explain yung lasa, pero hindi ko siya gusto. Para sa akin na, it's just my opinion. It's ano for me, definitely ano, hindi ko na uulitin to. Hindi ko siya gusto. Ensaladang pako naman, very refreshing. So, hindi ako mahilig sa gulay talaga, pero nagustuhan ko to, masarap to. Very refreshing yung taste niya. So, parang na-wash yung palate ko. Parang ganun yung level. So, highly recommended. Yung itong pindang damulag, I'm so sorry. <laughs> Sa akin lang siguro, pero it's ano, definitely ano, and I wouldn't try it again <laughs> kasi hindi ko siya gusto. So, sorry, sorry talaga. The usual, hot dog, okay naman, nothing special. So, I think yung winner for the third plate would be yung ensaladang pako. Really, really good, guys. Try nyo pag nagpunta kayo dito. So, kakain muna ako. Guys, so hindi ko nagustuhan yung pindang damulag kaya kumuha na lang ako ng lemon juice kasi kasama naman to sa buffet nila. Tapos kasama din pala yung, I forgot to mention, yung batirol nila. Masarap yung batirol nila, guys. Sa labas kasi parang nasa 80 pesos na to kung bibilin mo. So, a plus kasi kasama na siya sa buffet. So, sulit na sulit. Inangit siya ba ita? Ang version siya ng mango sticky rice natin sa Thailand. So, tikman natin. Ito yung ayun, so yung inangit talaga guys, number one talaga para sa akin, masarap. Kasi it tastes like mango sticky rice. And for someone na galing lang ng Bangkok, so parang bumalik sa akin yung pagkain ko nung nagpunta ako ng Thailand. Is nandito sa side, ayan, very hands-on, napakabait. Hindi ko nakuha yung pangalan, pero thank you for accommodating us. Napakabait niyo po and I hope na mag-boom pa yung business niyo kasi masarap yung food, maganda yung quality ng food, maganda yung restaurant nila. Okay guys, so verdict time. So yung 499 pesos, I know na medyo mahal, very steep yung price. But it was compensated dun sa quality ng food nila at saka sa dami ng choices na pagpipilian. So, winner na winner, pak na pak sa akin yung buffet breakfast nila. Yung breakfast buffet nila starts at 9 a.m. Weekends lang to guys, Saturday, Sunday. So wala sila ng buffet ng Mondays to Fridays. Tapos, yung mga food nila, may mga iba doon na hindi ako familiar. So, it was an experience for me kasi ngayon ko lang sila natikman. Very surprising sa akin yung inangit, yung mango sticky rice version natin from Thailand. So, masarap siya. Kalasang-kalasa talaga niya guys, masarap. Tapos, yung pindang damulag, although it's not for me, I think may mga iba na gusto talaga nila yon. Pero ako <laughs> hindi ko talaga siya nagustuhan. Madami ako nagustuhan na food sa kanila, especially yung tidtad, yung kanilang Lumpiang gulay, yun, masarap yun. Tsaka yung mechadong baka. Highly recommended. Pumunta kayo dito. Yung mga ibang mga pagkain, like yung danggit, hindi lang ako masyado natuwa kasi hindi sila crispy. Siguro dahil naka-expose sila sa labas or sa hangin. So, hindi na sila malutong. Tapos, madaming tao pag weekends. Kasi siguro family day ngayon, Sunday ngayon eh. So, agahan nyo na lang kung pupunta kayo dito. The staffs are very friendly, very hands-on yung owner nila. Nakakatuwa. Tapos, yung place naman, very cozy. Yung vibe niya very classy. Parang pangmayaman yung vibe niya. Ay, pangmayaman. Hindi ko alam napakita ko sa inyo, pero sa mga videos ko, papakita ko na lang din. Yung kanilang mga staffs, very friendly talaga. Very approachable, tapos very helpful. Tapos, ano pa ba? Kompleto eh. Kompleto lahat. I mean, yung drinks nila, meron silang baterol. As I've mentioned kanina, medyo mahal ang baterol sa labas eh. Nasa 80 pesos to 120 pesos, depende sa restaurant, diba? Tapos meron silang mga juices, mga fresh juices sila, yung lemonade. Tapos meron din silang coffee. So if kasama mo yung mga parents nyo and mahilig sila sa coffee, definitely pak na pak. Yung taho, hindi siya available. I was hoping na matikman yung taho nila kasi dun sa Facebook page nila, meron taho dun. Pero unfortunately, walang available na taho ngayon. I think siguro naubos or baka pag Saturday lang yon. Tapos, what else? Sorry, medyo mabilis ako magsalita. Isa sa napansin ko, ang daming pusa dito sa labas. Sa labas ng ano nila, yung alfresco dining nila, madaming pusa. And I, as someone na very fond of cats, so talagang plus, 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 plus sa akin yun. What else? Yeah, I think 499. Okay na okay sa akin. Kasi 9 a.m. nagsa-start guys, eh. So medyo late na. So pa-brunch na. So I would say, maaano na yung lunch nyo. Madadamay na yung lunch nyo. So for 499, sulit na sulit. And ako, busog na busog ako. Madami akong nakain kasi masarap talaga yung food. So, hindi na ako kakain mamaya until siguro dinner. Let's see. So, if you'll ask me kung sulit ba talaga yung 499, sulit na sulit. May mga ibang options definitely sa iba na mas mura. Pero, syempre, may nakakompromise kasi either isa lang ang masarap na food. Pero dito madaming masarap na food. So, 499, sulit na sulit sa akin. Highly recommended. So, you should visit Binalot. Guys, so tapos na kaming kumain. Masarap yung food. Sulit na sulit yung 499. And papakita ko lang sa inyo guys yung alfresco area nila. Ayan, sa labas. Maganda. Tapos, di ba sabi ko sa inyo, mahilig sila sa pusa. Ayan yung pusa. Ay. Ayan o, tingnan nyo ang pusa o.
Yan, so mabait sila sa pusa kaya sinuswerte sila sa business. Okay, so that was a great meal. Ang sarap ng pagkain. Sulit na sulit yung 499 pesos na buffet nila. Madaming options. May mga food na hindi ko kilala doon and first time ko lang natikman, tapos it was surprisingly good. Yung iba hindi, pero yung number one, I would say yung inangit. Guys, first time kong makita yon at matikman, lasa-lasang sticky rice talaga ng Thailand. So, highly recommended. Puntahan nyo guys, sa Greenfields lang to. And make sure na weekends kayo pupunta kasi doon lang yung breakfast buffet nila. 9 a.m. to 2 p.m. So, yun lang.